Noong January 24, 2025, may nakita tayong bibihira lang mangyari.
Way in. Jokic going to throw it up from way. He got it! Oh my! Nikola Jokic! All the way from Sombor!
At yon si Nikola Jokic draining a full court one handed attempt na parang wala lang sa kanya. At para bang isang layup lang ang kanyang ginawa at wala siyang masyadong emosyong pinakita. Pero alam nyo kung bakit? Dahil matagal na pala itong pinapractice ni Jokic. At ilang beses na ba nating nakita si Nikola na magbato ng ganitong klaseng mga pasa? At siguro napagtanto niya na sa halip na targetin niya ang kanyang mga kasama, bakit hindi na lang niya idiretso sa hoop nila ang bola? At 3 puntos pa ang kanyang ililista. Pero naging sobrang dali na nga lang ba ng basketball para kay Nikola? Para tila gawing playground at pag-eksperimentuhan na lang niya ang liga? Kung interesado kayong malaman, tara't pag-usapan natin si Jokic.
Clock ticks, got to put one up. Jokic for the win. Oh!
Sa loob ng 2 buwan, dalawa sa pinakamahirap na tira sa history ng NBA ang ginawa ni Jokic. At kailan tayo huling nakakita ng isang 7-footer Euro-stepping 60 feet away from the basket and draining this one-handed attempt? At kung hindi siguro si Jokic ang nakagawa nito, tatawagin natin itong isang malaking mirakulo. Pero dahil nga sa dami na ng pinakita sa atin ni Joker ng mga pasang ganito, iisipin nating parte talaga ito ng kanyang iniensayo. At sa ligang ito kung saan maraming mga players ang napaka-concerned sa kanilang mga numero, understandable kung bakit bibihira lang tayong makakita ng mga plays na ganito. Pero biruin nyo, sa buong NBA sa dami ng heaves o mga malayo ang tira to beat the buzzer, si Jokic ang numero 1. Kaya hindi natin pwedeng sabihin swerte lang talaga ang mga ito. At sa bawat chance ang binibigay sa kanya, siya pa mismo ang nagdedemand ng bola para i-attempt ang ganitong klaseng mga tira. At saan ka pa makakita ng NBA player na with 0.3 seconds left, 70 feet away from the basket, ay pinalo pa ang bola para lang magkaroon ng isang attempt? At ang nakakatawa pa, muntik pang pumasok ang tira niya. Kaya mapapaisip ka na lang talaga. Siguro napakadali na lang ng basketball para sa kanya, kaya umisip na lang siya ng pwede pang gawin para mas ma-challenge siya bilang isang atleta. Dahil alam naman natin within 30 feet ng kanilang basket ay isang malaking threat siya sa opensa. Even fishing for a 4-point play na tila isang oversized na gwardya. Pero ang nakakapagtaka, sa historical na pinapakita niya ngayon sa liga, marami pa rin ang hindi naniniwalang deserving siya ng pang-apat na MVP niya. Pero sige, wag na nating masyadong pag-usapan ng MVP race sa video ito. Pero ang hindi ko pa rin maintindihan, kinakabit lang ng marami ang kanyang greatness sa kanyang mga numero. Sure, sa ngalan ng statistics wala nang kayang pumantay sa kanya rito. Na kahit itabi pa ang kanyang averages sa career highs ng tatlong all-time greats, mas mataas pa rin siya sa taong ito. Pero bukod dyan, ang kanyang talento, impact, and most importantly skill set, ang talagang naghihiwalay sa kanya sa lahat ng basketball players sa mundo. Dahil meron talaga siyang ginagawa sa loob ng court na kahit mismo si LeBron, Jordan at Kobe ay hindi nagawa sa kanilang mga karera.
Jokic on the pump fake. Oh, what a pass! <laughs> And over the shoulder, no
At itong play na ito ay isang halimbawa. At ang napakahirap na tira na akala nating imposible na ipapasok niya. Ang mga pasang sa ibang sports lang natin dating nakikita, nagiging normal na ngayon sa liga. At meron akong katagang naaalalang angkop para sa kanya. Checkers pa lang ang nilalaro ng iba, habang siya ay chess na ang minamaster niya. Ganyan kalayo ang diferensya ng talento niya sa ibang players sa NBA. At alam nila yan lalo ng kanyang coach at mga teammates. Dahil nga itong 40-foot pull-up buzzer beater game winner na inyong nakikita ay for some reason inasahan na sa kanya ng kanyang mga kasama. Pero sa kabilang banda, ang greatest shooter of all time ay hindi naman makapaniwala. At yan si Jokic para sa inyo. Sakit sa ulo ng kalaban pero napakasarap maging kasangga. At bukod sa Sombor shuffle, mga no-look passes at full court assist, naisipan pa niyang idagdag ang half-court heave sa kanyang opensa. Na aking ulitin, hindi lang swerte ang kailangan para ito'y maipasok niya. Kailangan mo rito ng talento, ng guts, ng kumpiyansa para mag-attempt ng ganitong klaseng mga tira. At lahat ng yan ay meron naman talaga siya. Kaya babalik talaga tayo sa punto natin kanina na napakadali na siguro ng basketball para sa kanya. Kaya naghahanap na siya ng paraan para pahirapan ng kaunti ang sarili niya. At yan ang resulta, mga 70 feet long na mga tira galing sa Eurostep at isang kamay lang ang gamit niya.